Tay, maglalaro po tayo ng bangkang papel bukas, ha?
Palutangin niyo na ang bangkang papel.
Tuwing nakakakita ako ng bangkang papel, naaalala ko ang isang batang lalaki na kailanman ay hindi nakapagpalutang ng bangkang papel. Ipapakita ko sa itay ang aking mga ginawang bangkang papel. Itay, itay, tignan mo ang ginawa kong bangkang papel.
Itay, tingnan mo ang akin.
Malaki sa akin.
Maganda ang akin.
Tingnan ko nga inyong ginawang bangkang papel. Oo nga no, ang ganda.
Bukas, itay, pwede magpalutang tayo ng bangkang papel.
Sige anak, bukas.
Pangako yan na, itay, ha?
Oo, pangako.
Salamat, itay! Sige, tara na.
Paano ko sasabihin sa aking mag-inahan na lalaban ako bukas para sa bayan? Itatago ko na lang sa kanila.
Alam mo na ba ang gagawin para mapatay ang mga kalaban?
Hintayin na lang muna natin sila, Mario.
Oh, ayan na pala sila.
Handa na ba kayo?
Oo, handa na kami.
Laban para sa bayan!
Laban!
Laban para sa bayan!
Laban!
Laban para sa bayan!
Laban!
Laban!
Ikaw ang nakikita ko.
Sir, mga anak, hindi ko kayo masasamahan magpalutang ng bangkang papel.
Sa karagatan ng mga tao.
Inay, umuulan na no?
Oo anak, kanina.
Inay, dumating na ba ang tatay?
Inay, wala pa ba si tatay? Anong oras na ba?
Ewan ko. Matulog ka na at bukas magpapalutang ka pa ng mga bangkang papel na ginawa mo.
Magkakarerahan kami ni Miling. Matibay at malaki ang akin, hindi masisira ng tubig. Inay, bakit? Anong nangyari? Bakit ang raming tao dito sa bahay?
Kawawa naman sila, 15 tao ang namatay.
Handa na ba kayo? Ngayon din, magsilos na kayo. Hatid kayo ni Kapitan Sidro sa pook na ligtas. Ni isa sa inyo, walang maiiwan. Tara na.
Hindi po.
Ihingalin niya.
Pinatay na mga kawal ng tatay, inay. Bakit? Bakit?
Ewan ko, anak. Yun din ang gusto kong malaman.
Sa karagatan ng mga